Ayan, oh yes, oh yes, oh yes. I'm back mga kapangarap. Alam ko, na-miss nyo ko. Over. <laughs> Ala, hindi man lang ako nag-lipstick. Masyado naman akong dry. Ayan mga kapangarap, kumusta? Kumusta ang buhay-buhay? Anong pinagagawa natin? Yan. Um, update ko lang kayo mga kapangarap. Meron kasi akong video nitong nakaraan do sa uh, pangyayari sa mga nakaraang buhay ko about my mother. Meron kasi akong ginawa actually mga kapangarap, <laughs> marunong na ako mag-edit. Congratulate me naman. <laughs> Nag-edit ako. Grabe, ang tagal ko siya na-edit. Two days ko siyang ginawa. Ang hirap. Ang hirap pala mag-edit kasi iba yung nagamit ko. Dun sa sinasabi nila, KineMaster, maganda siya pero wala sa aking face, sa aking cellphone. Ewan ko kung bakit. Ngayon meron ako hinanap na uh, pang-edit. Ayun, nakita ko siya. Medyo konti lang yung mga ano niya, pero napagtiyagaan ko na at least meron. Ayun yung wala, umubra, yung pa kaya meron. Kaya natutuwa ako kasi natapos ko siya. But then, nung i-upload ko na siya, hanggang ngayon, sixteen hours ago, ang sabi ng YouTube, uh, we're checking your video, please uh, check it later, parang ganun. Hindi ko alam kung bakit ang tagal. Samantalang dati, pag nag-upload ako, approve agad. Eh, ayun. Kaya abangan nyo na lang. Eh, dahil naiinip ako, at dahil alam ko namimiss nyo naman ako, <laughs> at alam ko naman may nag-aantay ng aking vlog, kasi may nagsasabi sa akin na, ika daw wala. Tapos, ah, uh, yung mga pinsan ko, yan, bago kung ano, nagkaroon kami ng, kumbaga nagkaroon ulit kami ng communication after nung uh, nawala na yung nanay ko, nanay namin, nung time na yon ay nagkaroon kami ng, nagkaroon ng reconnection sa amin. And masaya ako kasi nagkausap na kami ng isa kong pinsan na matagal ko nang hinahanap. Hindi, matagal ko nang gusto makausap. And ayun, sabi nga po niya, pinapanood daw lagi yung video ko ng nanay niya. And yun nga daw po ay uh, tuloy-tuloy ko lang daw po yung video. And spontaneous daw ang aking pag-vlog. Aba, spontaneous, madilim.
Gina.
Ano po yon?
Oy, Gina. Gina, ibigay ko muna ito kaysa magastos ko yung isa, hindi pa tinutubos eh.
Po. Nakakatakot naman yan, tay. Nakakatakot yung ano nyo.
Oo nga to. One, two,
Ay, nag-ano siya, naglinto siya.
five, bata.
Dapat kasi talaga, nagyelo kayo. After nyong maanuhan ng tubig na ano, nilagyan nyo ng yelo. Kung andito lang sana ako na nasabihan ko kayong yelohan nyo, oh.
Oh. Kulang pa ng isang libo yan.
Bali, ito po, magkano?
Seven thousand.
Ako yan lang po tayo, magpakulo kayo ng dahon ng saging. Yun ang iba nyo siya dyan.
Oo. Oo.
Kasi mabilis magpatuyo ng sugat ang dahon ng saging.
Makati, Makati, abang.
Pakuluan nyo yun ng makulong-makulo, tapos palag, pag medyo maligamgam na, tsaka nyo ipaligo.
Oo. Gina, pa, pakisabi lang kung tubusin itong isa.
Mabilis tutuyo yan. One, two, three, four, seven. Ah, sige po.
Kung tubusin itong isa, tsaka ko ibibigay yung isang libo ko lang.
Opo, opo.
Ha?
O, sige.
Sige po, mag-ano kayo ng dahon ng saging, tay?
Oo.
Oh, kakatakot. Ako, nakakatakot mga kapangarap. Naanuhan kasi siya na, na anuhan ng tubig na mainit sa, dito sa bibig hanggang dito sa dibdib niya. Yung lalaki, yung kapitbahay namin, mekanikong matanda na. Ayan, ako para akong drive, para akong jeepney driver. <laughs> Kasi po, na, pawis na pawis ako lagi, kaya nagaganyan ako. Ayun, uh, spontaneous, spontaneous daw. <laughs> Ano ba ibig sabihin spontaneous? Ayan, bigla naman tuloy akong na-curious, na-conscious kasi nga, ah, meron naman palang natutuwa sa akin. <laughs> Sakit daw ano ko mga kapangarap, ang gilagid.
Tao po.
Ano ba yan? May istorbo na naman. <laughs> Ang dali nga mga kapangarap. Ano po yan?
Pa-cash in po sa GCash?
Ay!
Cash in.
Ah, okay. Magkaano?
one twenty.
one twenty. Ito po ay ng mga pangarap ay nagpapa-cash in. What is your number?
zero nine three six
Okay, zero nine. Okay.
zero two two seven four five two.
Name. Pangalan.
Melanie L.
Pa para sure.
Melanie E.
Para sure. zero nine, this is one twenty. one twenty. one thirty-five. Wait mo lang maya-maya, ha? At yung aking ano, nag, nagbablog ako eh. Baka <laughs> nagbablog talaga, no?
Figure.
Walang magawa, eight hundred sixty-five.
Buti may cash in na na dito. Lagi seven eleven offline lagi.
Oo. Offline lagi doon. Matagal na ako, kas, matagal na ako may GCash, kaya hindi ko lang siya pinupush. Yan, yan. Okay, thank you din. Wait lang ng konti ha, tatapusin ko lang to. Ano yan?
Yellow.
Yellow. Ayan mga kapangarap. Ah, medyo may istorbo. Kaya, yan. Tingnan ko po kasi mayroong sari-sari store. Ito ang bumubuhay sa akin. Ito po ang bumubuhay sa amin ang aking pong sari-sari store. Ayan. Continue. <clears throat> Yan. Bago matapos ang oras ko po kasi magkaano na naman to. Asa na po tayo mga kapangharap? Ayan, nakalimutan ko na. Ulyanin! La, saan na ba ako na, nahinto? Ayun. Ayun nga yung ano yung ano ni tatay dito. Ang grabe. Naglintos-lintos siyang malalaking ganun. Kung alam ko lang kung andito lang ako na ay siya, may istorbo na naman, <laughs> sandali lang. Kung nandito lang po ako no, na-advisean ko siya na anuhan niya ng yelo. Ay, madilim dito mga kapangarap. Teka, ano po yan?
Marlboro Lights nga po, isa. Snake. Magkano po?
Eight.
Ala, wala na yata. Why?
Saka ano tayo isang candy?
Yan, hindi na tayo mga kapang gulo naman ng ano ko. Baka mahilo kayo. Wait lang, i-ano ko muna dito. Baka kayo mahilo mga kapangarap.
Isang mangga.
Ay siya, hindi na nga ako lalayo. Dito na nga lang ako sa tindahan para dire-diretso ang usapan. Ayun nga, puro ano si tatay. Sayang, kawawa naman.
Yung basura ko.
Ha?
Yung basura. Yung basura.
Ay, okay lang po. Dito na lang. Kawawa naman si tatang. Ayun, tapos, ayun, meron po ako. Ayan, may tumatawag naman ngayon. Ano ba yan? Ano ba to? <laughs> Sa ate ko. Lau! Lau!
Oh.
Oh, oh.
Nagugupit ako pagka yung bayad ko, hindi ko nababayaran ako.
Ay. <laughs> Hayaan mo na, kaysa ma-stress ka, eh, nangyari na. Eh, hindi naman, ala naman ako miss, ala kang miss call kaya. Tinignan ko yung cellphone ko, walang miss call.
Parang tawag ka, tawag ako ng tawag. Hanggang sa iuubos ko na yung ano, ano, nung cellphone, tinatanong ko kung may sasagot. Hanggang number na
Ay, ba't alang miss call? Tinignan, tinignan ko ngayon, wala namang miss call. Puro receive call lang.
hindi ko, hindi ko nga alam kung basta narinig ko,
Ah.
ba, ba, kukunin siya. Tapos sabi niya, dami, dami na lang sila. Sabi ko, basta ko lumalabas ko.
Mm. Eh, wala. Nagtumawag na ako sa kakilala ko na may, ano, wala daw siyang B P I, puro B D O eh.
Sabi ko sa kanya,
Oo.
na, na, utang yan. Ako kukunin naman ang ko.
Mm, mm, mm. Oo.
Kaya sabi ko,
Mm. Eh, sabi naman nung kakil- kakilala ko, try niyo po eh, sa GCash. Kung pumasok, hindi maganda. Kung hindi, di hindi. Pero papasok yun eh, kahit na...
Paano nga yun, kaya lang daw, wala na
Ah, ah. Mm. Oo.
Mhm. Ay, ay. <laughs> Ateng, mami nakatawag sa'yo at nakikita ka sa vlog ko. Ako'y nagba-vlog ngayon, <laughs> naka-video ko. <laughs> May upload kasi kung ano, hindi siya ma-upload yung kay Ima. Eh ngayon, gagawa na lang ako ng bago ko, magkukwento na lang ako para may ma-upload ako. O sige na, nakikita, basta panoorin mo sa YouTube, maririnig yung usapan. <laughs> Sige. <laughs> Naku, aking ate nagre-reklamo. <laughs> Ayun nga, kapangarap, meron akong, kina, meron akong kanta nitong kahapon. Dahil naiinip ako, kasi ako pag naiinip at walang gana magkikilos, mas gusto kong kumanta. After kong kumanta, nare-recharge na po ako. Ayan. Kaya pagtiyagaan nyo na yung boses ko, uh, hindi naman siya ganun kaganda, pero at least marunong akong kumanta, di ba? O, malay nyo naman ma-discover ako, Nox. <laughs> Discover talaga, hindi naman magaling kumanta. Ayan, mga kapangarap, panoorin nyo. Uh, um, enjoy watching and please subscribe. Tapos pakishare mo naman ako sa mga iba niyong kapang, ka, ano, kaibigan. Para naman <laughs> ma-reach ko na yung needs ng YouTube. Para naman ako eh magkaroon ng sweldo. <laughs> Joke. Ayan mga kapangarap. Bye. Miss ko na kayo. Talaga, comment lang kayo ah. Bye. Mwah.